Yan, magandang tanghali mga boss. Tayo po ay nandito sa pamilihan ng Padre Garcia. Ngayon po ay araw ng Biyernes, July 12. Yan mga boss. Mag-video-video muna tayo mga boss. Yan, nakikita yung mga sasakyan. Yan po ay ibig sabihin mga nasa loob na. Yan po ay mga nabili na. Yan, mga nabili na yan. Iuwi na sa kanya-kanyang lugar. Ito, mga, ako, laki niyan. Videohan natin mga boss. Yun o, lupit. Ayan. Yung mga bago pa lang yan, malaki oh. Yan. Yan natin mga kababayan. Mga baka, yan yung mga papasok na yan. Yan pa lang yung mga bagong dating iba niya. Videohan natin mga boss. Videohan natin. Oh, wawawi. Tamo itsura. Wow. Yan. Yan ang mga baka. Yan o.
Tawar ko ngayon ni dalan.
Yan.
Kalahati.
Yan.
Ang dami mong manok dyan eh. Sabihin mo yung dati eh. Hanap sa sasakyan, babayaran ko na. Oh, eh, sa galanterin na pala eh.
<laughs>
Wala na pagsarado ng warehouse.
Yan, matalaw yan, matalaw. Oh.
Alay, magkano yan? Are, kay Gere.
Duming, haba.
Ayaw.
Ah, yan daw, 63,500. Yan mga boss, ang halaga ng baka, 63,500.
Hello, magkano yan? Ha?
<laughs> Ayan oh, lupit. Aha. Video natin sa taas mga boss. Kita-kita yung daming baka oh. Daming baka. Ayun oh mga boss, daming baka oh. Ayun, hanggang sa dulo, puro baka yan mga boss. Yan, hanggang sa dulo. Puro baka yan. Yan. Madulas, madulas. Pakita natin ang ating kababayan. Yan oh, mga boss. Saksihan natin ang pamilihan dito sa Padre Garcia, Batangas. Yan ang mga boss. Ayan ang itsura ng Padre Garcia dito sa pamilihan sa Batangas. Ayan o. Makikita mga, yan po mga nakatayong tao. Yan po eh, ng mga nakikiramdam na kinikilatis yung kanilang mga bibilhin. Yan. Nakikita nyo mga nakatayo. Namimili po sila kung alin yung mababang presyo para sa kanila at yung medyo mahal. Eh, pag bumili ka ng medyo mahal, ay maganda naman yung itsura ng baka. Sabi nga eh, quality. Yan. Yan, kamukha ng mga ganyan baka. Yan, magaganda. Pag ang ibabaw ay pantay, tsaka maliit ang nguso, yung punggok ang nguso, at tsaka magandang puwet, yan. Hanggang sa lumaki yan, ay maganda yan. Yan. Yan, oh. Yan, kalabaw. Kalabaw, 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 kalabaw. Yan, makikiraan daw, makikiraan. <laughs> Yan mga boss. Yan. Yan po, ang ibig sabihin niya, pag nakatayo din dyan, yan po yung mga nabili na. Yan. Mga nabili na po yan. Pag nandiyan na po sa gilid at may mga numero na, nabili na po yan. Yan ang mga hindi pa nabili, nasa gitna. Yan. Kanya-kanyang alukan. Ayun o. Ang ating mga kababayan, busy silang lahat. Ayun o. Aha. Gala tayo sa bandaloob. Gala tayo sa bandaloob. Yan, yan, yan. Yan na, yan na. Nagkagulo na mga kwa. Nako, di na makaraan. Naipit. Naipit tayo, naipit. Yan. Ah, dadaan, dadaan, dadaan.
Nasaan kang baka, Kuya Go?
Dadaan, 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 dadaan. Hop, hop, hop. Yan, maganda. Yan, may tsura. Mahal yan. Ito po naman ay nasa 60 mahigit. Mga gano'n. 60 mahigit. Yan. Lakad tayo sa bandaro mga boss. Saksihan natin.
Tingnan niyo ito.
Yari.
Oh, panoodin niyo. Are, hindi lang ninyo napipigurahan ng ayos yan. Kaya.
Siya! Siya! <laughs> Kahit ba? Burak ay burak. Burak.
Taas natin yung pantalon na tayo. Makakaya pa tayong baka. <laughs> Oh, may waiting pa, boss. Ayos yan, negosyo. Business, business.
Kapitan pa?
Kapitan.
Oo.
Kapitang Ingo. Yan.
Sino manguli bibigyan ko?
Yan. Yan.
Sino manguli bibigyan ko?
Ayan, oh, yan, yan. Yan, mailap ang baka. Oh. Tayo, hinihila. Ibig sabihin niya, nabili na, nabili na. Yan, yan po yung mga nabili ng baka na. Yan, mga boss, oh. Oh, dulas. Naku po, patay. Nadali tayo ng takla. Ayun, oh. Yan. Ma, walang kuwan, dami pero sasakay yan. Sasakay yan. Bago ang tali, bago ang tali. Sige, banat. Oh, yan, mga dalawa tagahila, oh. Matan si tatay. Dapat may tagabugaw. Yan. Yo! May sakay. Ayan, oh. <laughs> Ayan, oh. Ayun, oh. Ayan, oh. Oh. Ayan, mga nabili, boss. Yan, mga nabili niya, mga boss, oh. Yan, mga ganda. May mga lahi. Yan, mga nabili niya. Yan. Ibig sabihin niya, mga nabili na, ikinakarga na, iuwi na yan, mga boss. Nakita, dami, oh. Oh, may bisiro pa. Yung lupit, oh. May anak, oh. May bisiro pa. Kawawa bisiro. Yun. Ayun, oh. Lupit, oh. Yo, kusang umahon, mabait. Oho, magaling. Patay. Ayun, oh. Yan, mga nabili na yan, mga boss. Mga nabili na. Yan. Pag ganyan mga hinihilat papalabas, ibig sabihin nabili na. Na mga nabili na yan. Yan.
Ang dalawa ho sa inyo, ang dala mismo.
Oh, yun. Yan. Nakita yung mga transaksyon, ibig sabihin yung mga nabili na yan. Pupunta roon sa papagawa ng dokumento. Transfer. Yan. Yan. Yan po mga baka niyan. Eh, may kanya-kanya din po papel yan.
Ayan, may kanya-kanyang papel din yan. Kung baka sa tao, meron silang kanya-kanyang birth certificate. May mga ano pa, may mga palatandaan po ang mga baka. Ah, bigyan, for example, ha, pakikita ko sa inyo. For example, are, nasan ba yan? May mga puyo tatawag yan eh. May mga puyo yan. Yan. May mga palatandaan po yan kadalasan. Yan. Meron mga puyo sa gilid. Yan, may mga puyo palatandaan. Hindi tayo makalapit at marami silang ano, yung ilalim madulas. Yan o. Dami. Yan ating mga kababayan, mga boss.
Nasa 55. Pato nasa 55. Bilad naman pare, bilad!
Yan, patong daw sa 55,000 mga boss. 55,000 ang halaga ng baka. Yan mga boss. Yan, kamukha, alis ang aray ay 50,000. Oh, yan. 50,000 mga boss. Yan.
Tatay, ano isang dalhin ninyo, tatay?
Ho, mailap. <laughs> Mailap.
Up, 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 up.
Madali na, nadali tayo, nadali na, nadumihan na tayo. Nadali na, yan. Yan, mga nabili na yan, mga boss, nabili na. Yan. Nabili na. Yan ang ating mga kababayan. Ang dami na doon. Bandaro pa, marami pa malalaki. Doon tayo. Yan, pakita ko sa inyo ang transaksyon ng mga baka at kalabaw. Yan mga boss, ang itsura ng baka at kalabaw dito sa Garcia. Ayun o. Yan, makikita yung mga tao. Yan mga nakatayo na yan, yan po ay namimili ng kanya-kanyang mga bibilhin, mga palakihin. Yan. Namimili-mili. Yan. Ikot-ikot tayo mga boss. Madulas, madulas sa ating nilalakaran. Yan mga boss, ang itsura.
Ayan o. Ang mga kababayan natin, mga boss. Ayan. Dito sa may poste. At delikado, naaapakan tayo, masisipa tayo ng mga baka kalabaw, mga boss. Ayan. Nakita yung dami, oh. Ayan mga boss, ang itsura ng pamilihan ng mga baka kalabaw dito sa Garcia. Ayan mga boss. Ayan mga boss, ang itsura. Ayan. Boss, hinto muna tayo ng pagbibideo natin at tayo po ay magla-live. Ayan.
Ayan,
Ayan.
Patong lang ho sa 50 yan.
Magla-live.